Ito po ang ating mga ingredients, paki-screenshot na lang po kung naisin nyo itong ating recipe. Pagsamahin natin ang three fourths cup milk at two teaspoon instant yeast, haluin at itabi muna ito five to ten minutes. Pagsamahin naman natin dito ang mga dry ingredients, two cups all-purpose flour, three tablespoon sugar at one eighth teaspoon salt. Tapos ihalo na natin dito ang ating milk at yeast mixture. Ilagay na rin ang three tablespoon butter o kaya margarine. Tuloy ang pagmasa nito hanggang maging makinis at maging elastic na ang ating dough. Okay na ang ating dough, makinis na siya. Pahiran natin ng konting mantika ang ating bowl pati ang ating dough. Takpan at paalsahin muna natin ito ng one hour to two hours. After one and one half hours umalsa na ito, mas okay din sana kung mga two hours para mas umalsa pa. Hinati-hati ko ito sa walong bahagi. Pagmasdan nyo na lang guys kung paano ko ito binuo o binilob. Nagsapin ako ng baking paper sa ating pan pero kapag wala kayo nito maaari namang pahiran nyo na lang ng butter o kaya margarine ang inyong pan. Takpan at itabi muna natin ito ng fifteen to twenty minutes.
After twenty minutes, patakan natin ng konting cornstarch sa ibabaw nito. Ito ang ating paglutuan, makapal na kaldero na may kunting buhangin. Malinis po ang ating buhangin, sinabunan ko ng dishwashing liquid, binanlawan ng mabuti at ibinilad sa araw bago ko ito ginagamit. Iluto natin ito sa katamtamang apoy lamang, forty to fifty minutes. After forty minutes, luto na ang ating masarap na milk rolls bread. Medyo natutong ang bandang ilalim nito kasi nag-add pa ako ng minutes para sana mas maging kulay brown pa ang ibabaw nito. Pero kahit ganun pa man na di talaga ito perpekto tulad ng luto talaga sa oven, masarap pa din ito lalo na at i-partner o isawsaw sa kape. Sana nagustuhan nyo ang video kong ito guys, at kung hindi ka pa nakasubscribe nitong aking channel, pakipindot na lang ang like at ang subscribe button. Medyo matabang ang tinapay na to kaya kung gusto nyo ng mas matamis mag-add na lang kayo ng sugar. Maraming salamat sa panonood nyo guys, hanggang sa muli kong video, God bless.